Hello mga kabatang helmet! Kamusta na kayo? <laughs> O, diba? Dahil ngayon, uso ang manual. Manual muna tayo ngayon. Oh, mga batang helmet. Iboboto niyo ba yung ganyan klaseng politiko?
Salubungin natin ang bagong taon ng buong sigla na punong-puno ng pag-asa. Muli po akong bumabati sa inyo ng isang maligayang 2025. Have a blessed New Year, everyone.
Siyempre mga kabatang helmet, talagang kung pwede lang bumoto ako dyan sa lugar ni Mayor Vico sa Pasig, di ba, Videographer? Abay talagang iboboto ko yan. Talagang may ginagawa, talagang bilis aksyon at may humor pa, o di ba? Comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo, lalo na doon sa mga viewers natin na tiga Pasig. Alam mo, Videographer, yung pinaka nagustuhan ko talaga mga kabatang helmet dun sa nagawa ni Mayor Vico, kasi ang dami naman niya talaga na-implement. Pero yung pinaka nagustuhan ko is the go bag. Dahil super kailangan talaga natin yun, no, Videographer. Kailangan natin yun sa bawat bahay natin. Kailangan din natin yun individually. Dapat may mga kanya-kanya tayong go bag. At yun po, yung isa sa mga pinakamaganda na na-implement talaga ni Mayor Vico. At nakakahilo pala yung manual transition. <laughs> Kaya nga mga kabatang helmet, sa lahat ng mga viewers natin, especially sa Pasig area, comment down below nyo dito kung sang-ayon kayo na ilalagay ko sa balota ko si Mayor Vico. And kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Masasabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Audio Jungle.